Ang Pilipinas ay patuloy na nagpapakita ng tapang at determinasyon sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa harap ng patuloy na panggigipit ng China, lalo na sa mga karagatan na sakop ng teritoryo ng bansa, nagpasya ang pamahalaan na palakasin pa ang depensa ng sandatahang lakas. Isa sa pinakamalaking hakbang na ito ay ang plano ng Armed Forces of the Philippines, A F P, na bumili ng siyam, siyam, na BrahMos missile batteries mula sa India, isang makasaysayang desisyon na magpapatibay sa kakayahan ng bansa sa larangan ng long-range precision strike capability. Ang BrahMos ay itinuturing na isa sa pinakamabilis at pinakamakapangyarihang cruise missile sa mundo. Ito ay isang supersonic missile na may bilis na umaabot sa Mach tatlo, o halos tatlong beses ng bilis ng tunog. Kayang targetin ng BrahMos ang mga barko o target sa lupa mula sa layo na higit apat na raang kilometro, na nagbibigay ng napakalaking bentahe sa anumang armadong puwersa na may ganitong sandata. Para sa Pilipinas, ito ay hindi lamang dagdag na kapangyarihang militar, kundi simbolo rin ng matatag na paninindigan sa soberanya ng bansa. Ang unang batch ng BrahMos ay dumating na sa Pilipinas noong unang bahagi ng taon at kasalukuyang ginagamit ng Philippine Marine Corps Coastal Defense Regiment. Subalit, ang desisyon na bumili pa ng siyam na karagdagang missile batteries ay isang malinaw na pahayag sa rehiyon, handang lumaban ang Pilipinas kung kinakailangan upang ipagtanggol ang teritoryo nito. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na modernization program ng A F P na layuning gawing moderno, teknolohikal, at mas may kakayahan ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa harap ng mga pagbabanta sa seguridad. Kasabay nito, dumating naman sa karagatang bahagi ng Luzon ang isang NATO Strike Group na binubuo ng mga barkong pandigma mula sa iba't ibang bansa sa ilalim ng North Atlantic Treaty Organization. Ang kanilang pagdating ay nagdulot ng matinding interes at pag-asa sa publiko dahil nagpapakita ito ng suporta ng mga kaalyado sa pandaigdigang komunidad sa Pilipinas. Ayon sa mga ulat, ang NATO Strike Group ay magsasagawa ng joint maritime drills kasama ang Philippine Navy at iba pang bansang kaalyado tulad ng Japan, Australia, at United States. Ang kanilang misyon ay hindi lamang para sa pagpapakita ng lakas, kundi bilang mensahe ng pagkakaisa at kooperasyon sa pagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag at katatagan ng rehiyon. Sa gitna ng agresibong hakbang ng China sa South China Sea, gaya ng paglalagay ng artificial islands, pagtatayo ng military bases, at panghahara sa mga mangingisdang Pilipino, malinaw na pinapakita ng mga kaalyado ng bansa na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban na ito. Ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang depensa ay bunga rin ng patuloy na paglabag ng China sa Exclusive Economic Zone, E E Z, ng bansa.
Ilang ulit nang nagkaroon ng mga insidente ng harassment sa mga barkong Pilipino sa Ayungin Shoal at Scarborough Shoal. Maging ang mga resupply missions ng Armed Forces ay tinataboy at binabarrel ng water cannon ng mga barkong Chinese Coast Guard. Dahil dito, lalong tumaas ang panawagan ng publiko na dapat nang maging mas matatag ang paninindigan ng bansa at maghanda kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Ang BrahMos missile System ay magiging pangunahing sandata ng coastal defense ng Pilipinas. Kapag ito ay ganap ng operational, kayang protektahan ng bansa ang malawak na bahagi ng West Philippine Sea. Sa ganitong antas ng depensa, maaaring hadlangan ng Pilipinas ang sinumang magtatangkang pumasok o magbanta sa teritoryo nito. Ang pagkakaroon ng long-range precision strike weapons ay nagbibigay ng deterrence effect, ibig sabihin, pinapaisip muna ng mabuti ang kalaban bago gumawa ng anumang agresibong hakbang. Ayon sa mga eksperto, ang pagbili ng siyam na BrahMos batteries ay bahagi ng mas malawak na plano ng Pilipinas na magkaroon ng tinatawag na Multi-Domain Defense Strategy. Layunin nitong pagsamahin ang lakas ng hukbong dagat, hukbong himpapawid, at hukbong lupa upang makapagpatupad ng sabayang operasyon sa anumang pananakop o agresyon. Sa ilalim ng programang ito, magiging mas mabilis ang koordinasyon ng mga unit ng A F P at mas epektibo ang paggamit ng teknolohiya sa depensa. Samantala, pinapurihan ng International Defense Community ang desisyon ng Pilipinas. Maraming bansa ang nakikita na ang pagkakaroon ng BrahMos missile System ay magpapataas ng antas ng depensa ng Southeast Asia. Ito rin ay nagiging bahagi ng tinatawag na collective deterrence laban sa anumang uri ng hegemonya sa rehiyon. Sa pamamagitan ng malapit na ugnayan sa India, Japan, at mga bansang kasapi ng NATO, unti-unti nang nagkakaroon ng mas matibay na alyansa ang Pilipinas. Hindi maikakaila na malaking hamon pa rin ang kakulangan ng pondo at modernong kagamitan ng A F P, ngunit ang kasalukuyang mga reforma at programa ng pamahalaan ay naglalayong unti-unting tugunan ito. Ang mga bagong kasunduan sa depensa, tulad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, ay nagbibigay daan sa paggamit ng mga base militar para sa joint operations at prepositioning ng mga kagamitan. Lahat ng ito ay hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas matatag na pambansang depensa. Para sa maraming Pilipino, ang mga pangyayaring ito ay patunay na nagbabago na ang direksyon ng bansa, mula sa pagiging mahina at umaasa, tungo sa pagiging matatag at may sariling lakas. Ang pagdating ng NATO Strike Group, ang pakikipag-alyansa sa India, at ang pagbili ng mga BrahMos missiles ay sumasagisag sa bagong yugto ng kasaysayan ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Habang patuloy na lumalakas ang mga puwersa ng bansa, mas malinaw ang mensahe sa buong mundo, ang Pilipinas ay handa nang ipagtanggol ang kanyang teritoryo at karapatan.
Hindi ito magpapatinag sa pananakot o panlilinlang. Sa harap ng mga hamon, nananatiling matatag ang diwa ng mga Pilipino, isang bansang may dangal, tapang, at paninindigan.